Great Life Mindset mga ka-P C. So nandito tayo ngayon sa Personal Collection San Fernando branch. And dito kasamahan ko si Ma'am Cheryl, isang Great Life Executive ni Personal Collection. Ma'am Cheryl, kamusta?
Ay, hello po, Great Life Mindset. Okey lang po, eto masaya, bagong sahod
Eee, bagong M V D.
Oo, bagong M D.
Ayan. So yung M V D, ito yung monthly volume discount.
Yeah.
Ito yung nakukuha naming mga dealers na mga Great Life Executive ni Personal Collection.
Yes.
Every month to, every tenth of the month. Ayan. Kaya ngayon masayang masaya si Ma'am Cheryl. Ayan. Ma'am Cheryl, kwentuhan mo naman kami tungkol sa iyong, ah, P C business.
Oo, sir ano, ah, dati kasi ano lang ako, franchise builder lang ako. Isa lang akong regular na ano, isa lang akong regular na nagbe taga-benta lang ng mga product ni Personal Collection.
Ma'am.
So, matagal akong gano'n. So, dati yung mga M D or yung na katulad mo sir, tinitingala ko lang sila na sabi ko, "Hindi ko ito magiging katulad, hindi ako magiging ka-level nila," gano'n. So, what yun lang, ano lang, trabaho lang ako, nagtitinda, gano'n lang, purchase, tinda, bayad, gano'n lang. Hanggang sa pinipilit ako ng boss ko. Sabi niya, "Kaya mong maging M D?" Sabi ko, "Hindi, hindi ko kaya, mahirap 'yan." Sabi ko, at saka nahihiya ako.
Ako, kumbaga parang negative ka pa dun sa, ah, promotion na ino-offer sa'yo kasi nga hindi ka naniniwala, tapos parang mahirap, no?
Yeah, hindi ako naniniwala. Oo, tsaka ano, at saka mm, tsaka ano hindi ko hindi naman ako magaling talaga, mahiyain kasi akong tao.
Tsaka baka may quota, no? Mga ganon. Mm.
Tas
Pero ma'am, ano yung ano, yung, ah, nagpa-push sa'yo para abutin yung level na Great Life Executive? Kasi kanina nakwento mo sa akin, one year kang Great Life Builder eh.
Mm.
Ano yung nagtulak sa'yo para i-push mo yung sarili mo para maging, ah, G L E or Great Life Executive?
Nung ano sir, nung naging F A M na ako, yung second level, oo, nakakakita na ako ng pera.
Second level. Ako, kumikita ka na, syempre may ano tayo, di ba?
Oo.
May rebates.
Sab sabi ko, "Aba, totoo pala," sabi ko, "may sahod pala dito." Sabi kong gano'n. So, unang sahod ko kay Personal Collection as a F A M, as a manager is seven hundred pesos. So, sabi ko, "May pera na." Natutuwa na ako kasi tseke, eh, first time ko maka maka-receive ng tseke, oo, tseke pa nun.
<laughs> Cheque pa nun, no?
So, yun.
Nakaka-motivate nga naman yung cheque.
Oo, ta's nung ano, nung nung susunod na sahod ko lumaki siya, naging ano na siya, naging two five. So, lalo akong natuwa, ang ginawa ko, nag-recruit ako.
Wow! Nag-recruit ka pa.
Oo, sabi ko sa boss ko, dahil hindi ako marunong, ako ang taga-recruit, siya yung taga-explain. Tapos siya rin ang taga-alaga kasi hindi ako marunong, wala talaga akong idea.
Mm-mm. Oo. Oo.
So, ayun, ginawa namin, nagtulungan kami hanggang sa Lumaki, lumaki ng group yung grupo ko, oo, hanggang sa du sumasahod na ako ng madami ta's nag-a-attend ako ng mga meeting, ah, dapat pala ganito yung gawin ko.
Ng grupo niyo. Oo.
Kasi sabi sabi kasi ng boss ko ang sikreto daw is mag-attend ako ng meeting.
Meeting talaga, oo. Ako din yun din ginawa ko eh.
Oo, so mm, nag-attend ako ng mga meeting, mga seminars, kahit paulit-ulit na yung mga tinuturo nila, pero meron tayong natututunan doon.
Oo. Mm. Ulit-ulit, no? Kasi hindi mo siya ma-absorb ng isang upuan lang eh. Kung may gusto kang malaman, ulitin mo ulit.
Oo, totoo sir. Mm, tapos 'pag meron silang mga sinasabi yung nakakakita ka ng pera, yung gano'n.
Di ba? Oo.
So yun yung mindset ko kasi, ah, ka ang ano ko nun is nag-aaral magpapaaral na ako ng college, so kailangan ko ng extra income.
Ng college, oo.
Kaya natulak din ako na pinilit kong maging manager at mag-recruit. So hanggang sa maging F D ako, pagka-F D ko lalong lumaki yung sahod ko.
Mm. Yung sahod. Kasi habang tumataas yung promotion mo, yung level mo dito, lumalaki din yung ka- aming mga M V D or yung monthly volume discount.
Oo, tapos siyempre 'no, lumalaki na. So ibig sabihin kung magiging D ako, mas malaki.
Maging Great Life Executive, mas malaki, di ba?
Oo, great life executive, mm. So so yun pinush ko na naman yung sarili ko pero as yung boss ko pa rin, siya yung ano, si Ma'am, ah, si Ma'am Cordero, Jocelyn Cordero siya yung
Mm. A- ano pangalan ng boss mo, nung G L E mo? Ah, okay. Oo.
ah, manager ko. So yun, siya yung humahawak sa grupo ko kasi hindi talaga ako marunong mag-C L mapping. Yun yung kahinaan ko sir, C L mapping.
Cell mapping.
Magaling ako sa recruitment pero pagdating sa C L mapping napakahirap ko.
Mm. Matrabaho kasi ang C L mapping, lalo na sa ating mga Great Life Executive. Ah, napakarami nating ginagawa everyday. Kasi habang tumataas yung position mo, mas tumataas din yung obligation mo eh.
Oo. Oo, ang dami-dami mong inaalagaan.
Kasi hindi lang isang tao ang minomonitor mo eh. Ang dami yan eh.
Mm, tas
Ang tip ko sa iyo, ma'am, is kailangan maging active tayo sa group chat. May group chat ka.
Meron ako sir.
Yun. Kailangan very active ka.
Separate yung separate yung group chat ko sa mga managers ko, separate yung group chat ko sa tauhan.
Mm. Ayun, maganda yon. Oo.
So ang ginawa ko sir dahil mahina ako sa C L mapping, gumawa ako ng sarili kong strategy para makuha ko yung loob ng mga dealers ko.
Yung mga dealers mo. Mm.
So ang ginawa ko, nag-per manager lang ako. So sabi ko sa kanila mm, tinuruan ko sila sa business kung papaano ang kitaan sa personal collection
Mm. Tinuruan mo sila.
Sa lahat ng tumulong sa akin, aking nais
and then sila yung minamahal ko, sila yung inaangkin ko. Ang sabi ko sa kanila, kung ano yung mapupulot nilang maganda sa'kin, yun yung i-apply nila sa grupo nila.
Mm.
And then yun mag nag-aano na ako, nagshi-share.
Kasi nga naman ma'am, kung puro ikaw lang yung gagawa, mapapagod ka, 'di ba?
Mapapagod ka, hindi ko kakayanin.
Eh since yung mga managers naman natin, kumikita din naman sila.
Ang dami nila. Oo.
So ang role ng mga Great Life uh, manager natin and Great Life director natin is yung maging duplicate natin sila.
Manager. Mm.
Yung alam mo yon, yung kung ano yung ginagawa natin, ganun din yung gagawin nila sa mga dealer nila kasi at the end, sila pa rin yung kikita.
Sila rin din naman ang magbe-benefits, 'di ba?
Sila yung magbe-benefits.
Kaya yun yung sabi ko sa kanila na trabahuhin nila, mahalin nila yung Mga tao nila. Kasi kung ako ang magtatrabaho para sa grupo nila mapapagod ako, isa lang ako, ta's ang dami-dami kong mga managers, 'di ba?
Mm, correct. Ang dami, no?
Oo, may manager na po ako ma active kong manager ngayon is sampu.
Mm, that's good.
Yung sampung yun kung ang dami nilang mga dealers, lahat ng mga dealers nila kakausapin ko tapos sila mag-e-M B B, ta's natutulog lang sila, hindi pwede yung gano'n.
Ah, siya. Correct, correct. Oo, oo. Kailangan galaw-galaw din, no?
Oo, dapat matuto silang magtrabaho.
Alam mo, yung ibang mga managers kasi natin, pag na-promote, na-promote lang sila, yun na yun.
Akala na yun na yung ano, oo.
Kasi iba hindi na nag, hindi na gumagalaw, di ba?
Mm.
Yung mga nakakalungkot doon.
Yung gusto nila yung yung parang ako, gano'n ang ginawa ko sa manager ko na, "Sige magre-recruit ako pero ikaw ang gagalaw para sa'kin."
Pero, oo.
Yung gano'n, na ayaw ko naman na gawin nila, na alam kong mali.
<chuckles> Mali.
Kaya nung ako yung humawak ng mga tao, doon ko nakita na mali pala yung ginawa ko doon sa manager ko, dapat ako mismo.
Mali. Kasi, oo, pagod managers.
Kaya nung ano na, nung ako na yung humawak sa mga tao ko nahirapan ako, kasi hindi ko sila kilala.
Mm. Mm-hmm.
Kaya yun, nagpanibagong ano ako, yung sarili kong strategy, sabi sinabihan ko yung mga managers ko na dapat, ah, kayo ang humawak ng sarili ninyong grupo kasi, ah, ano niyo 'yan, business niyo 'yan.
Oo. Sila yung mga direct na ka-, tsaka sila yung may direct na kakilala sa mga tao nila, no?
Oo, mm, hindi naman ako.
So tayo, nandito lang tayo pa, para i-guide sila, aalagaan din natin yung mga tao nila.
Oh. Mm.
Pero dapat nun, tulungan.
Oo, 'pag
Tsaka mas, alam mo yun, mas okay kasi kung yung personal, ah, ano mo, relationship mo sa dealer mo.
Oo.
Kasi once na nag-invest ka dyan sa mga dealer mo, nag-invest ka ng emotion, ah, oo, love, ayan.
Yung love. Hindi mo sila tinuturing na ibang tao.
Hindi ka, tsaka hindi ka nila, ah, iiwanan eh.
Mm, mamahalin ka nila, totoo yun.
Mamahalin ka nila. Totoo yun.
Kasi gano'n yung ginawa ko sa mga managers ko, minahal ko talaga sila bilang mga anak mga anak, kapatid, kaibigan, gano'n.
Minahal mo sila.
'Pag may problema sila, nagshi-share sila sa'kin, sa'kin lang, hindi hindi ko ini-spread sa iba.
Ah. Oo. Kasi ma'am, yun talaga yung role natin ng mga Great Life Executive. Yung pakinggan, yung lahat ng mga dealer natin, tsaka yung i-heart to heart.
Mm, hindi lang puro business, 'di ba?
Kagaya nito ma'am, nag-heart to heart tayo. Di ba nag-heart to heart tayo? Hindi naman tayo, ah, ganun magkakilala before, di naman tayo close. Pero dahil nasa personal collection tayo, nagkakwentuhan tayo. O, ngayon, nagkukwentuhan na tayo.
Mm.
<laughs> Ngayon, nag-vlog na tayo.
Oo.
Ayan, para, yung video na to is para to share din yung, ah, kung gaano ba kaganda si Personal Collection.
<unintelligible>
Kagaya ni ma'am na dati hindi naniniwala, na para, ee, o na kagaya ko, na hindi rin talaga ako naniniwala kasi very challenging sa akin, lalaki ko eh, di ba?
Nakapagpatapos na ako ng isa dahil kay P C. Hmm.
So hindi ko forte ito. Pero, nakapagpagawa ako ng magandang bahay dito kay P C.
Wow!
<laughs> Nakapagpaaral ng kapatid, ano pa ba?
<laughs> Sana all.
Nakabili ng mga gusto kong bilhin. Ayan, dahil kay P C.
Mm.
Dahil alam mo yun, sobrang hirap ng panahon ngayon.
Oo.
Diba? Hindi mo na iisipin kung panlalaki ba o pambabae yan eh. At ang negosyo ni Personal Collection ay para sa lahat. Dahil may lalaki nagbebenta-benta, di ba?
Oo.
Oh, di ba? May lalaking, um, guma- naliligo, may lalaki naglalaba. So, yung Personal Collection products, isa to nga, uh, mga products na mga daily needs.
Mm.
Supermarket yung ating branch na pwede kang kumuha, mag-resell ng mga gusto mong ibenta. So dito, kung gusto mo talagang kumita, yung mindset mo talaga negosyante, pang dito ka talaga. Yung kung, kung ang mindset mo talaga is makaahon sa hirap ng buhay, para dito ka. Tsaka kung, kung naghahanap ka talaga ng, ng negosyo na makapagpapaangat sa buhay mo, para sa'yo si Personal Collection. Di ba, ma'am?
Oo. Kung ano, kung naaral mo siya. Kasi yung pagpi-P C kasi hindi siya instant lang na isang gano'n is makukuha mo siya, hindi.
Correct. Hindi.
Kailangan, ah, makuha mo yung technique papunta sa great life na sinasabi ni P C.
Mm-mm.
'Pag hindi mo yun nakuha, wala kang mararating o mag-i-stop ka.
Mm. Yung iba kasi, ma'am, na dealer natin, ine-expect agad nila pag naging manager sila, malaki na agad kikitain nila.
Sasahod sila ng malaki 'no?
Hindi pa naman ganon. So, kailangan i-build mo muna yung buong grupo mo dito kay P C.
Hmm.
Kailangan maparami mo pa yung tao mo. Hindi ka hihinto lang sa requirements natin na magiging manager na limang tao lang. Kailangan continuous ang recruitment natin eh.
Mm.
No? So para ma-reach mo yung goal mo na ganito kalaki gusto mo sasahurin, mag-recruit ka na mag-recruit.
Oo.
Maghanap ka na maghanap ng maraming dealers. So, ganun yun.
Tapos ano, kailangan yung mga dealers na hinahanap mo kasi, ah, yung mga dealers kasi sir sa napag-aralan ko sila, iba-ibang klase yung mga tao, 'di ba? So, may mga dealer na kailangan sinusubo mo lahat. May mga dealer naman na interes interesado sila.
Mm-mm.
May mga dealer naman na kailangan painitin mo muna sila bago sila bago mo makita na, ah, masipag pala sila, may potential pala sila.
Oo nga.
So, dapat yung mga anak natin o yung mga dealers natin is kinikilala natin talaga 'yan bawat isa, para alam natin kung papaano natin sila pakikitunguhan, hanggang sa makuha nila yung great life na sinasabi natin sa kanila.
Mm-hmm. Oo. Natin. At syempre, para naman po sa mga dealers natin dito kay Personal Collection, sa mga existing dealer, tsaka sa mga bagong dealer, pinakaiingatan po natin yung, yung tinatawag na tiwala ni Personal Collection sa atin.
Oo.
Sa pagbabayad ng mga nakuha nating products, kailangan maibalik natin yung pinakapuhunan lang.
Oo, thirty-seven days.
Pinakapuhunan lang talaga ang ibabalik ninyo. Inyo na yung kita. Kasi alam mo, di ba ma'am, thirty-seven days to pay tayo.
Mm. Mm.
Minsan kasi ang ginagawa ng mga bagong dealer natin na nakukuha, Kukuhanin muna nila yung tubo nila.
Mm. Oo. <chuckles> Mm.
Gagamitin muna nila yung tubo. Tubo ko na to eh.
Oo.
Gagamitin ko muna eh. Hindi nila paglalaanan yung due date.
Kaya ang tu mm, mm, dapat ano hindi gano'n, baligtad dapat.
Kasi, inuuna muna dapat yung para kay P C and then yung matitira doon, yun yung para sa atin.
Oo. Para kay P C. Kasi una kasi kapag hindi mo pa kilala si Personal Collection, ah, hindi mo muna siya gagawing ano, yun yung source of income mo, hindi. Dapat ano lang siya, anong tawag dun sir, yung parang wala lang, parang sideline mo lang, gano'n.
Investment. Mm-mm. Yung ano, ah, habang pinag-grow mo, no, yung P C, kasi hindi, sabi nga natin, hindi ka naman talaga instant talaga nakikita agad ng ganun kalaki.
Kasi Oo. Mm.
Kailangan mo siyang pag, pagpaguran eh. Kailangan mo siyang, oo, kailangan mo siya, kailangan mag-invest ng effort, ng time para sa ganitong business.
Oo, kilalanin.
So, ang tubo natin dapat ay kinukuha sa huli.
Kasi 'pag inuna mo Sa huli. Oh, makikita mo kapag lagi mong hinuhuli yung mga kinikita mo kay P C, makikita mo na kapag bayad ka na kay P C meron ka pang tira.
Yan. Hindi ka nawawala ng ano, ng pera.
Oo, hindi ka nawawalan ng pera, gano'n.
<laughs>
Dapat gano'n yung mindset ninyo, kaya gano'n yung turo ko sa mga dealers ko.
Oo nga.
Kapag ang isang dealers inuuna yung kita kaysa sa puhunan, ay wala siyang mararating.
Oh, walang mararating.
Pero kapag inuna mo si P C, huli yung mga kita mo.
Kita. Mm-mm.
Ayan, makikita mo yung mga kita mo nag-iinteres yan.
Oo.
Hindi yan nauubos parang ano, "Bakit kaya gano'n nakapagbayad na ako, wala na akong utang, may pera pa ako."
Pero may pera pa ako. At eto pa.
Gano'n, gano'n dito.
Lahat ng mga gamit nyo sa bahay, malilibre nyo na.
Libre.
Kasi yung mga take on, take on na yan, gagamitin mo na lang eh.
Mm.
Di ba?
Mm.
O kung may sobra ka pa, tapos pumunta sa bahay mo, Mare, meron ka ba dyan panlaba? Oh, may pera, meron akong panlaba dito. O, pera na agad yun.
Gano'n, masaya dito, totoong may pera sa personal.
<laughs> Ayan. O, alam, mag-i-enjoy kayo sa business na to. Hindi kayo maiinip eh, no?
Mm.
Kasi, lalo na kapag kumikita na kayo ng malaki, talagang, oo, lalo M B D namin ngayon, maligayang maligaya kami kasi may pera na naman kami.
Yung naka nakakakita ka ng pera 'no? Oo.
So, yun din yung gusto namin sa lahat ng dealer namin. Dito, hindi naman namin pinipili kung sino lang yung gusto namin tulungan ng mga dealer namin. Lahat, pwede namin tulungan.
Oo, lahat qualified.
Basta, kailangan nyo lang makipag-coordinate sa amin.
Mm.
Lapit kayo sa amin palagi. Ayan, lapitan mo, lapitan nyo si Ma'am She. O, lapitan nyo ako sa mga dealers ko. Ayan, para ma-heart to heart talk namin kayo. Ito po yung heart to heart table namin. Ayan. So, ginawa ito, yung mga heart to heart table na to, para makausap namin kayo. Kailangan nyo lang umupo dito at magpa-konsulta. <laughs> <laughs> Mga doktor. Ayan. So, ito yung heart-to-heart table na gagamitin namin para i-explain sa inyo yung personal collection. Kasi for sure, marami kayong gusto pang malaman. Kaya, ayun, nandito ako, si Ram, nandito si Ma'am She, para tulungan kayo. So, yun lang po. Thank you so much sa panonood, mga ka-P C. And, uh, kung nagustuhan niyo yung video na to, pwede niyo i-share sa mga dealers ninyo para makatulong sa kanila. And don't forget to follow and subscribe to my YouTube channel, Ram Dalisay Vlogs. And follow niyo rin si Ma'am sa kanyang Facebook account.
Sheng Carpio. B-Vlog. <laughs> Facebook account. Nagre-reels din po ako.
Nag-reels.
Hindi mo pala ako nagpa-vlog kasi hindi ako
Ay, nag-vlog ka na ngayon. Vlogger na rin yan. Ayan, content creation creator na. Ayan, thank you so much mga ka-P C. Good morning. Bye-bye.